Baka dinanas nyo rin ito sa unit nyo katulad ng P C X na ito. Ayun no, yung parang lumalagotok. Every time na magbibitaw ng silinyador, kung di mo pa rin narinig, ulitin mo sa umpisa. Ito yung tipo na every time na bibitaw ka ng silinyador, may maririnig ka na isang, yung isang lagutok na paisa-isa parang ganito. Yan. At isa pang complaint niya ay medyo delay din daw di umano ang kanyang motorsiklo every time naman na ire-revolusyon niya ito. Kumbaga may milliseconds delay. Natuklasan nga natin na ito na ang sitwasyon ng kanyang lining. Talagang magkakaroon ng delay dahil nga paubos na, at ang pagkatapos ng pagkaubos nito, mauubos din <laughs> ang kilay mo. Medyo pricey kasi ito. Itong genuine na clutch lining. P C X ang motorsiklo ng may kanya, subalit ang stock natin ay pang-click, uubra naman, yun nga lang may konting kaibahan. Pakita ko sa inyo, bahagyang bahagya lang, kumbaga yung isang brand Pilipino tapos yung isa Amerikano. Tingnan nyo, punggok, putol, yung dulo, pango, samantalang yung nasa ilalim na ikakabit natin bago ay medyo matangos na parang apam ng kapitbahay nyo. <laughs> Yan lang naman ang kanilang kaibahan. Ganito naman ang itsura niyan kapag nakasalpak. Etong stock o yung luma niya ay parang putol na ganyan, maiksi. Samantalang kapag naikabit na natin yung isa naman na pang-click ay ayan, buong buo hanggang dulo. Sound check naman tayo after natin maikabit ang mga bagong pyesa niya. Kung talagang nawala yung parang lumalagutok every time magre-revolusyon. All goods at wala na ang pangamba, wala na ang lumalagutok every time na bibitawan niya ang kanyang silinyador. Pakita ko sa inyo, ang parts na ito ay slider piece. Ito yung kumakalso, kaya every time na babalik ang iyong slider o babalik ang iyong backplate ay lumalagutok dahil malamang sumasabit na or maluwag na siya. At ito naman ang cause ng delay. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ka pa ba dyan? <laughs> Hey, alright.